Oh.
Ano na lang si sir.
Why? Anong nangyari sa'yo?
Last 2023, sir, na disgrasya po ako sa motorcycle. Tapos tumukod po ito, na dislocate siya. Tapos bali pinahilot ko rin. Kaso hindi ako nakalakad ng maayos. Parang maiksi yung kabila kong paa. Tapos eh, nagbabiyahe po ako ng motorcycle. Pag uwi ko ng bahay, na-slide ako sa tiles. Na ano ulit, na-dislocate.
Na-dislocate na noon, tapos na ano ka pa, na-slide ka pa sa tiles.
Oo. Kaya sumakit ulit po.
May basag yung buto mo.
May basag, sir. Ay.
Mga spar yan.
Kasi sentro talaga pagkatama niya, sir.
Ay, nag-fracture ka pala before eh.
Sabi ng unang x-ray ko, sir, doon sa doktor, sabi niya walang fracture.
Ayan oh.
Kaya pala minsan may nararamdaman ako masakit dito.
Ayan oh, kita mo na yan.
Oo. Oo.
Nasaan yung una yung x-ray, sir?
Doon sa hospital na doon sa
Doon yan sa kaibigan ni Luz Bailey eh.
Sir?
Hindi tayo magbabanggit ng pangalan.
Okay na.
Huwag niyo lang babanggitin yung pangalan. Tulad nito, nagkaroon ka ng fracture before. Hinilot kasi ito si sir. Diyan lang sa malay.
May parang maiksi nga, sir, yung kabila kong paa eh. Kaya pag nalakad.
Hindi tinignan yung files ni sir. Ngayon, lalong na-disgrasya. Kasi ganito itsura ng tuhod, sir. Iko-comparison natin ah.
Ah, sir. Ayun.
Tignan mo yun, oh. Ito, patela yan.
Opo.
Yan, bumilog na yan.
Sa akin.
Yung patela mo sa x-ray na to, nakita mo yung bilog na yan.
Opo.
Yan yung patela mo. Pero ito, na-disgrasya kasi si sir eh. Yung impact dyan, yung mga yan oh, anong tawag dyan?
Basag, basag talaga.
Yung basag yan. Basag yan. Tsaka yung allowance, tignan mo rito.
Ang laki.
Punit yung ano. Oh?
Punit yung sa loob, sir.
Punit yung sa loob. Okay, sige. Tignan natin, sir, kung ano may tutulong ko ah. Na ano, napitik na kasi ito nung ano eh. Somewhere down the road.
Napitik na ng iba.
<laughs> Pitik na ng iba.
Masakit, sir, hindi ko madiin masyado eh.
Masakit talaga yan kasi nga wala sa align, sir eh.
Oo.
Eh, dapat talaga babasahin yung ano, kahit yung ano. Osteophyte at the patellar margin, degenerative change.
Hindi ka hininga ng x-ray kahit na disgrasya ka.
Hindi po.
Doon, yun ang pinagkaiba. Yun ang pinagkaiba. Kung meron nagkukumpara sa akin doon, obserbahan niyo yung pagkakaiba.
Dito talaga sana ako gusto nang magpunta kaso malayo, sir, hindi ako makalakad.
Obserbahan niyo yung pagkakaiba. Kung gaano kami kahigpit. Kung gaano kami ka... Saan kami galing, sir?
Antipolo.
Ka-usisa. Sir?
Antipolo po. Hindi ko madiin yun, sir, eh.
Taga-Antipolo pala to si sir. Pero wala kaming binanggit na pangalan, ha. Kailan ka huling...
Last Friday, sir.
Ito lang, Friday lang.
Oo.
Wala, eh,
Namaga yung ano, ay na nagkaroon ng ano yung buto mo yun. Nagkaroon ng extension, oh.
Kasi nga sa Cortez.
Ito, sir, oh. Hawakan mo. Hmm?
Kasi ito tumama, sir, sa video, oo.
Yan ang tumama. Ganito ang example niyan. Sir, ganito ang example niyan. Ito ah, suntukin ko yung pader.
Mm.
Pag sinuntok ko yan, pak! Dito, siyempre yung tatamaan. Ah, sakit niyan.
Oo.
Parang ganun din yan, tinuhod mo yung bato. Natuhod mo yung bato. Magkakaroon ng mild fracture sa ibabaw yan. Ganun na nangyari, sir.
Kaya yung dito ko nga, sir, sa likod.
Nadamay rin.
Yung ito po.
Ito, oh, umangat, oh.
Oo, umangat kasi malakas yung impact niya, sir, eh.
Ito, mas angat. Okay. Ito yung gusto niya may parating sa atin, oh. Ito, umangat yung pelvis niya, oh. Tihaya ka ulit, sir. Tignan ko nga yung paa mo kung ano.
Tanggalin media, sir.
Oo, oh, tatanggalin. Na mas magaling daw yun. Hindi, mas magaling siya. Ngayon, sir, oh, dito napapansin ko, mas malaki ngayon yung ano mo. Nagkaroon Kaya umahon nga yan eh.
Stress na nga yung dito ko eh.
Na-stand out to. Ito malaki, oh, buto. Pero dito kayang lumubog, oh. Pero ito, oh, sa balat na ilulubog. Pero ito kaya lumubog. Pero ito may makakapaka talaga rito. Hawakan mo to, sir. Hawakan mo to.
Oo, ito, sir. Minsan nga dinidiin ko to kasi yan ang ano, hindi na ano, bumukol.
Bumukol, no? Ang tawag nito, gumaling na yung fracture nito dito.
Ah, nagkalaman na siya.
Gumaling na yan. Nagkalaman na yan. Ngayon, siyempre, may mga ligaments yan dyan, may mga tendons yan dyan na may stress. Siyempre, pagka meron yun, may stress, sasakit yun. Kaya ikaw ngayon, hindi mo maidiin.
Hindi, hindi.
Magkanong siningil sa'yo ron ni ano? Yeah.
Tupiin mo lang ha. Ayo, yan. Thank you. Pahingin bandage, Roy.
Kung mailakad ko lang 'to sir sa'yo dati sir, dito ko talaga dinala. Ikaw na una ko talagang nakita, eh. Kaso hindi ko kaya dalhin katawan ko dito kasi ang layo, eh, ang layo.
Bakit?
Nagmomotor lang ako papunta dito.
Dapat nag-angkas fracture.
Fracture eh. Parang ganun nga yung example ko niyan.
Mm.
Hindi siya nabali mismo tuluyan.
Oo.
Yung pang-ibabaw, tukin ko yung bato, pak! Ang sakit niyan. Pero hindi nabasag yung mga ano, pero yung ibabaw nito, yung mga puti-puti niyan, magma-mild crack yan.
Mm. Mm. Nagbabiyahe kasi ako sir ng joyride, eh.
Nadisgrasya kasi si sir eh.
Nagingkat kasi ako noon pauwi na ako ng bahay, tinamaan yung handlebar ko.
Tinamaan yung handlebar mo.
Oo, kaya po una kong bumagsak ako sa kanan, bumaliktad, tumama din 'to sir, oh.
Pumihit ka ngayon paikot.
Itong itim na 'to, nasintro din 'yan pero buti hindi na-dislocate.
Hindi na puruhan.
Hindi na puruhan.
Sir, ito sir, baka hindi ito ma-perfect na matupi.
Opo, sir.
Pero sana yung sakit, mawala na kagad.
Maano siya.
Sana matira konti na lang. Tapos sa mga susunod na araw, boundary na.
Oo. Okey, salamat sir.
Tigas ang motor. Tigas mo pataas. Tigas ang motor pataas.
Hmm.
O, sipa mo.
Agay! Masakit pa.
Sige, sige, sige.
Masakit sir.
Sige.
Ay.
Sipa.
Ah, masakit.
Ako.
Masakitan ako sir.
Nasasaktan ka?
Oo.
Relax lang. Kahit sariling sipa mo, nasasaktan ka.
Oo.
Testing mo nga. Tumayo ka. Testing mo. Lakad ka.
Ay, oo, parang okey na. Pero natatakot ako, eh.
Mas maganda na ngayon
Oo, okey, okey siya sir. Kaysa kanina, oo.
kaysa kanina. O yan, ay, stand by mo lang, solo, solo, solo lang. Ganun mo lang.
Trauma na si sir eh.
Nanginginig pa.
Sige. Yan. Parang ano, 60-40 muna.
Mm.
Diinan mo lang konti, 60-40. Masakit, kaya.
Kaya, kaya.
Kaya.
Kaya sir.
Anong mas maganda, ngayon o yung kanina?
Eh, ngayon, ngayon.
Ngayon?
Maganda ngayon sir, oo.
O sir, upo ka. Explain ko sa'yo kung paano magiging diskarte natin. Sure ka? Ako hindi ko nararamdaman yung ano nararamdaman mo eh.
Opo, sir. Oo.
Mas maganda ngayon.
Oo.
Ngayon, ganito magiging exercise mo. Ganito. Sige, tigasan mo.
Mm.
Ganun, ganun lang.
Kailangan nakamedyas ka, medyas ka muna.
Ah, sige, sir.
Sige, medyas ka. Kumbaga, pangatlo na ata ako eh, galing na to sa ibang ano eh.
Pangalawa, sir, pangalawa.
Pangalawa lang?
Oo.
Okay. Sige, yan. Ganyan-ganyanin mo lang.
Oo.
Yan. Tapos, mamayang gabi, tanggalin mo to.
Opo.
Haplusan mo ng ano. Pag matutulog ka, tandaan mo palagi, pag matutulog ka, tanggalin mo yan.
Opo. Pero pag umaga, sir, babalik ko.
Yan, babalik mo. Alam mo bakit? Para makita ng mga nakakasalubong mo na may pangontra ka.
May
Pilay ka ba? Baka mamaya kasi tabigin ka.
Opo, opo.
Kaya pag nakita ng ganyan, tsaka pangligtas din sa ano yan, sa mga enforcer.
Opo, opo.
Maaawa sila sa'yo kasi injury ka na nga eh.
Opo, opo.
Talaga na may injury siya. Pero siyempre,
Pero okay lang to, sir, ano, mga pahinga ko siya mga 1 week. Nababiyahe ko siya ng pahinga ko muna.
pahinga mo muna. Pahinga mo muna kasi, alam mo, sabihin natin, nagda-drive ka lang. Sabihin, nakapahinga. Eh, pagbaba mo, nagjo-joyride ka, may buhat ka eh.
Oo nga.
Yun ang ano ron. Pahinga mo na muna isang linggo o 2 linggo para gumaling, para mas maging matibay.
Opo. Sige, sige, sir. Opo, opo.
Okay? Tingnan tayo ka nga.
Opo, sir.
Oh, mas kaya mo nang mag-ano, stand ng isa.
Mm. Parang natatakot ako eh. Pero ano, maganda siya, sir. Nakakalakad ako na maayos. Oh. May hakbang ko na maayos.
Okay. Di ba? Kahit pa paano.
Kanina hindi.
Eh, oh, sa mga 2 linggo, mas matibay pa yan. Bumili ka ng pau. Ganun-ganin mo lang ng ano.
Opo, sir. Opo.
Ha?
Opo.
Sige. Sa susunod, sir, ako, hindi ako nagmamagaling ha. Basta, kailangan yung lalapitan mo, pag alam mo, magpa-x-ray din kayo para ipakita mo agad.
Yung sa next.
Kasalanan mo rin yun pagka na-double damage ka.
Opo.
Tak na yan. Kaysa kanina nakaangat. Atake mo lang.
Kasi pag naglakad ako pag gano'n, tabingi eh.
Alam mo, sir, kung bakit? Kasi nga, hindi mo kayang ano eh. Lulubog talaga.
Oo. Pero hindi ko na ito halimbawa maglipas na siya ng mga 1 year.
Mga 2 linggo, mas maganda na yan. Mas magandang maganda.
Pero hindi ko na ito may laro-laro, sir, no?
Huwag mo muna isipin yun na maisipin mo muna makalakad.
Opo.
Isipin mo muna makalakad na maayos.
Opo, sir.
Unti-unti lang. Yung laro kasi baka mamaya, sabihin natin na wala yung sakit, nilaro mo, bumalik na sa dati.
Opo.
Sayang lang ang paghihirap mo.
Opo.
Di ba?
Kaya bigla niya.
Kung hindi ka naman kumikita ng milyon, kung namimiss mo yung konti, magtira-tira ka na, huwag ka muna sumali.
Chicken adobo.
Opo.
Iba pa rin yung may bumabantay sa'yo. Babaldugin ka ng mga yun.
Opo.
Okay? Sige, thank you.
Okay, thank you, sir.